Ito mga fishing, andito na si Fabio mga ka-fishing. Isa rin sa nakahuli ng Black Marlin o susay, ang tawag sa amin. Bali, inabot siya ng mahigit tatlong oras bago niya naisampa yung Black Marlin. Ito si Fabio. Inabot ka na natin ng ilang oras ah.
Ah!
Inabot ka ilang oras.
Kulon pa ako! Kaya na pa karong bataw kasi. Kulon pa ako eh. Kaya na ko pa yung ginanso.
Ito, eh, tali mo na yung huli niyang Black Marlin. Nakahuli nata si Atan eh.
Ah, suno susay.
Ayun, yung kay Atan oh.
Tatlo nylon, tapos ko na. Susay, sunod dito.
Sunod-sunod dito, si Atan na naka ano.
Ate, nagwagi.
Ano rin kay Atan? Bali ito, bali pangalawang Black Marlin. Pangalawang padawi. At doon, kasunod kay Atan. Nakahuli din ng Black Marlin. Pangalawa, pangalawang huli niya.
Kanan. Kanan yan.
Alam mo na, alam mo na, alam mo na.
Eh? Eh? Ha?
Kaya tinatali namin para ano, iangat dito sa boat. Dalawa? Yung sumusunod, ganyan na?
Kabilaan pala, dalawa.
Dalawa pala. Mga ka-fishing. Laki, malaki.
Tayo ito.
Isa kami mo na kasi iwan ko lang ano. Ito mga, mga ka-fishing, pangalawa. Pangalawang Black Marlin.
Oh, laki nito.
Malaki yan.
Yan, parang malaki yan. Ay,
Ito, laki.
Oh, sige. Isa. Dalawa.
Laki, laki, laki.
Isa, dalawa, tatlo. Ay.
Delikado, parang matanggal sa ano.
Ganso, ganso, ganso.
Ganso, ganso. Uy, kay. Ganso burn.
Walang ganso. Ganso na. Ako nagwanti.
Baka matanggal oh.
Teka lang, teka lang, ito magwanti ko.
So, mahirap sa mga ka-fishing, gawa ng medyo malaki.
Dili, baka matanggal. Ito, ito, may kilikili yan. Lobar sa bundok ko. Dili, may kilikili. Yan, baon mo, baon mo. Yan, yan. Baon mo, baon mo. Para mapulit eh, oh. Yan, oh. Ano ko? Ha? Oh, sige.
So, pera pa mga angat. Baka medyo malaki.
Go, go. Hey. Go. Go. Di ba? Go, go. Go, go. Yan.
So, pangalawa. Medyo malaki yung pangalawa mga ka-fishing.
Grabe laki.
Kaya ang lolo niya, wala pa. Ang lolo niya, wala pa lang.
Baka ito na yung kumain sa board.
Dalawa daw yan? Di, sampa na ulit yung isa. Dalawa daw sabi niya.
Tanggalin mo yung tali.
Huwag na, mamaya na tali mo ito.
Tali mo yun oh. Isa pa, isa pa. Ito rin, naka, ito rin kay Atan.
Tali mo ito. Okay, tali mo yan. Hindi, mamaya tali na ito kaya.
Bali, pangalawa na to kay Atan.
Kayo, makayo.
Ito, bali pangalawa kay Atan.
Oh, katamtama ng laki. Ah.
Ito si Fabio, paalis na rin.
Dalawa pala yung kaya, Dalawa pala sila kanina.
Ha? Dalawa na sila kanina.
Ay, abot, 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 abot. Ah, hindi maabot to. Oh. Ila, ila, ila.
Bali, pangatlo, pangatlo na to, uh, Black Marlin na nahuli. Bali, dalawang Black Marlin kay Atan.
Yan. Okay. Malaki ata yan ah. Di ata may sabra. Yan ito, dito.
Bakan mo, bakan mo!
Paano natin ilipat? Sige, sige. Sige, kaya to. Kaya to yan. Ito. Sige, sige, tapa. Tapa. Dito.
Oh.
Ha? Ito, may ano? Pipi.
May dumikit na ano.
Ito, pipi. Ano yan?
Nakakasugat, nakakano yan, pag dumikit sa ano mo yan, sa balat mo.
Yan, yan. Pinakain nga yan.
Eh, dalawa yan, dalawa.
Pinakain yung kayo kanina. Hindi ba na riyan?
Ito, bali dalawa, mga ka-fishing.
Malaki pa rin. Hindi nyo agit. Tali mo na yun.
Binitawan. Parehas na nga tagal sa laki.
Magtali mo na tayo sa bayaw. Tagal-tagal yan, tali mo tayo sa bayaw. Tali mo makimuntot.
Kapangkot. Ano?
Pero yung isa yung green, pang mo.
Ito, bali dalawa.
Yung green. Ito, ito, ito.
Bali pangatlo na. Bali tatlo lang na huli namin mga ka-fishing na Black Marlin.
Wala lang ako. Dito no. Yan, ito. Ito mo na dyan.
Ito, magtatali muna kami. Pumasok yung alon, pumasok yung tubig sa dagat. Ito yung pangalawa. Yung pangalawang huli ni Atan. Ito si Atan.
Dalawa, huli!
Dalawa na. <laughs>
Basa ba? Likod. Basa.
Wala na, ano kanina?
Ano, basa? Tubig, tubig. Tubig, tubig.
Ay, malabo.